Hello guys, welcome to my YouTube channel. I will introduce you this uh, uh, detergent for whitening, for, for white uh, clothes. Uh, before using, you dis uh, you get um, it depends with the um, how many o o marami o konti lang na ano, it depends ang ilagay mo sa ano, i-dissolve mo itong detergent na to sa tubig. Um, tapos ibabad mo. Ang ginawa ko kasi kagabi, nagbabad ako ng mga ilang piraso na apat yung mga puti na yon, yung uniforme ng alaga ko. Tapos ano, naging kwan siya. Uh, kanina, ngayon nilagay ko ngayon dito sa washing machine ngayon. Uh, winas ko. Ngayon, gumawa ulit ako. Ito, yung ano ng mga alaga ko. Uh, ano nila, ginagamit nila pag natutulog sila. Binabad ko ulit, gumawa ulit ako. Binabad ko ng mga, sabi dito, may instruction naman na sabi, uh, ten minutes pwede na. Pero i-ano ko muna ng mga ilang minutes pa para sa ganon, lalong maputi. Tapos, nagbabad din si Amo nung gabi ng Saturday. Tapos, uh, ang ganda ng pagkaano niya. Ganda nung ano niya. Yung, yung kinalabasan niya. Ang iitim-itim kasi ng mga puti niyan clothes. Ngayon, ito ginamit ko to sa ano, sa banyo. Ginamit ko, uh, nag-dissolve din ako. Uh, ang ganda. Ang gandang panlinis sa ano, tiles sa ano, kung may bathtub dito sa toy sa toilet nyo, gamitan nyo to. Bumili kayo nito, ewan ko lang kung magkano. Meron naman yata sa ano, sa dito sa may ano, may meron naman yata dito sa dispensary, pero sa welcome nila binili nila Amo ito. Tapos ang kinal ang ano nang binabad ni Amo yung mga t-shirts niya, ito na yung ano niya, product niya. Oh, ang puti-puti na niya. Oh. Natanggal yung itim-itim. Pumuti siya. Kasi parang hindi siya ano, hindi siya komportable si Amo magsuot ng nakulayan ng mga ano, ng ano niya, ng <laughs> kasi ako pag naglaba kasi ako, lahat pasok sa loob ng ano, hindi ko hinihiwalay yung puti sa decolor. <laughs> Kaya yan tuloy.
Bumili sila ng ano. Maganda pala siya. All-purpose din pala. Pero kasi yung toilet bowl namin, talagang nag-i-stain yung ano doon, yung sa ano pag umiihi sila. Pero ito, ginamitan ko to. Binabad ko din dahil nililinis ko. Namumroblema nga ako, ang dami ko na nilagay. Bumili na nga ako ng Zonrox para linisin yun, pero hindi rin natatanggal. Tapos ito lang pala. Maganda siya. Hmm. Try nyo guys. Ito. Vanish Oxy-Action. Okay, bye-bye!